Sa naganap na Tanduay Calendar Girl twenty twenty-five event kagabi, nag-number one trending ito sa lahat ng social media platform. Kitang-kita kung gaano kaganda ang nag-iisang Kim Chiu na rumampa rito. Siya lang naman ang bagong endorser nito. Hindi na talaga maikakaila kung gaano nakalayo ang kanyang narating. Ito ang kanyang pahayag matapos ang matagumpay na pangyayari. Good morning everyone! Woke up with a grateful heart. Ilang gabi din akong kinakabahan at hindi mapakali for the launch of Tanduay Rum. But finally, it all went amazing. Thank you everyone. Maraming salamat for all the love and support. Cheers to womanhood. Natapos ang napakagandang pagrampa kagabi, ngunit hanggang kasalukuyan ay inuulan pa rin ng pagbati mula sa mga tunay na nagmamahal, mga kaibigan, pamilya, fans o supporters, at syempre ang nag-iisang Paulo Avelino na hindi nakalimot na suportahan ng aktres. Spotted sa Tanduay Rum na may hawak na bulaklak, in love na in love, mainit na suporta sa kanyang one and only Chinita girl. Sadyang napakaswerte sa love life ngayon. Muli, congratulations Kim Chiu. Ang dami mong pinapasaya na tao. Patuloy lang ang kanyang gawain. We love you, KimPau. Ang swerte ninyo sa isa't isa. Nawa, hindi na maghiwalay pa at patuloy na maging matatag.